Ayan, private plane kami. So, eto na. Paano kakasya?
Pwede na siya! Ayan na siya, kasya ba siya? Last one!
Paano nyo kasya?
Oh, no!
Nagkasya ako. Nagkasya ako, Meme.
Naku, magtatagal ka pa! Bakit ba sa unahan ka pa umupo?
Si Meme.
Dumarating, ayan oh. Welcome to Bora, yeah, ooh. <laughs>
Pumunta ng beach, saka leather bag? Iba to.
Ayun.
Leather yung bag.
Yes, oo, magbabakal yan.
Porket ang ganda-ganda mo. Siya talaga.
Ayan.
Ay, may another vlog.
<laughs> Nagkita-kita talaga tayo magaganda. Wala si Negi. Yes! Hello mga Lava Bobs! Welcome to my channel. Ito si Petite. At welcome dito sa Boracay. Nandito kami sa Discovery Shores. At syempre, ito yung ano namin. Ayan.
Yan yung alin nyo.
Syempre, pag-i-stay natin ng 3 araw.
Correct.
Mag-hi ka naman, Ate Negi.
Nagka-cameraman ako.
Wow. Tapos dito kasi mamaya may mga activities kami. So, eto maliligo.
Like what? Anong mga activity?
Magmaliligo, tapos mas mag-freshen up, tapos mamaya, may mga nakita kami ng volleyball sa beach. So, syempre, magta-try kami, di ba?
Ay, sila tagaan.
Ay, sila lang pala. Hindi ko naman marunong. Ako lang mag-video. Ano lang, parang ano lang. Tawag dito yung...
Ewan ko, ano ba?
Wow, hindi mo talaga alam. Exhibition, ano, beach volleyball game.
Yeah. Oo.
Syempre, nag-join sila naman eh. At mga kalaban talaga nila, mga magaling.
Totoo.
So, ayan yung mga ganap muna namin.
Sino yun? Yun, sino ba yun?
Si Meme.
Dumarating, ayan oh. Welcome to Bora, yeah, ooh. <laughs>
Pumunta ng beach, saka leather bag? Iba to.
Ayun.
Leather yung bag.
Yes, oo, magbabakal yan.
Porket ang ganda-ganda mo. Siya talaga.
Ayan, sino ka dyan, Meme?
Taylor Swift.
Taylor Swift.
Gano'n. Yun lang, ganun mga Lava Bobs. Bye-bye. See?
Nasaan ba tayo?
Nasa Bora kami, guys. Ayan, so, syempre, chikahan lang, tsaka paganap na meme.
Tapos? Oo.
At magla-lunch kami.
Magpapalunch.
Merienda.
Kasi, merienda, yan.
Ay, lunch. And of course, Tita Nati. Happy birthday, Tita Nati! Birthday, Tita Nati. Batiin mo naman.
Happy birthday, Tita Nats. At syempre, kasama namin si Ate B.
Si Kim, ayan, si Ate B, of course, si TJ, Ate Jackie, Ate Pizza, ayan.
<laughs>
<laughs>
<laughs> At yan ang inaantay mo, di ba?
Antay natin, of course. Ang ganda ni Meme. Gagayahin ko ulit yan.
May nagpapatanong dito, ba't daw buo ka?
Siyempre, kasi nga, buo si Meme, kailangan ito.
Saka ang ganda ng suot mo.
Mukha kang BDO machine.
Oh, ATM machine.
<laughs> Oh, yung sa BDO.
Sabi niya.
<laughs>
Gogo Boniti. Siya talaga taga-bigay sa amin ng racket, ang project, ganon.
Correct, oo.
Ay, parang gusto ko yun, ang laki-laki ang haba.
Ano gusto ko yun? Ano yung mango shake?
Ano yun?
Ano yan?
Gusto ko yun.
Ikaw ba magbabayad nito?
Siya, nag-compute na.
<laughs> Ah.
Nag-compute na si Meme.
<laughs> Oh, sino ba magbabayad nito?
Meme, siyempre.
Ano man tayo, di ba?
Kita mo mga lava babs, yung outfit.
Yes.
Yung ano, yung eyewear niya. Diyos ko, te. Luwebe.
Meron ka ba nun?
Luwebe. Meron niya sa Shein. <laughs> Oo, tsaka yung swimsuit niya, hindi niyo pwedeng okrayin.
Kamukhang kamukha. Anong brand?
Fendi. Oo.
Fendi, Pangilinan, Fendi Kali, Fendi Pangilinan.
Ako. Fendi. Yung sa tsinelas, Fendi. So, magbibili din ako para mag-Fendi ako. So, ang tawag sa akin ay Kung Fu Fendi.
Panda yun.
Ay, sorry, sorry na.
Paano pag may nakakasalubong ang foreigner?
Hello.
Hello.
Madlang people, mabuhay.
<laughs> Ah, ayan na yung pagkain namin. Kakain na kami, guys.
Ano ba nga? Hindi, merienda lang to. Akala, oo.
Merienda.
Kasi late na kami nag-breakfast eh.
Oo.
Kaya tayo.
Kain daw, sabi ni Miss Nati.
Oh, ilang araw kami dito sa Bora, ganon. Hi, Meme! Ang ganda-ganda mo naman. Talaga. <laughs> Siya talaga. Hi, birthday girl! Happy, happy birthday! So guys, nandito kami sa Bora ngayon. Ayan, may biglang pabakasyon si Meme. Siyempre, all expenses paid. Ganon. Ayan, nagpa-merienda lang si Meme ng Very Very Light. Pero yung kinain namin di Very Very Light, yan kami sa Two Seasons. Pero nakistay kami sa, walang kung sino talaga.
Very light pa yun, may tocino.
Pero nakistay tayo sa Discovery Shore.
Sisig. Yes. So magba-volleyball tayo. You know how to play volleyball?
Ay, hindi ako dito player. Muse lang ako.
Gaga mga views payat.
Wow. Para maglalaro si Meme.
Yes, magba-volleyball kami. Ay, no, ako alam ko mag-volleyball, ikaw.
So, eto yung activity namin. Pagkatapos ng chicha volleyball.
Para talaga appendix ng appendix.
<laughs> Yung mga, kami ang baklang walang takot.
<laughs>
Mga baklang walang takot.
Ano mag-shoot kasi isa yung 1.5 eh. Wala, walang depensa yung mga
Hi! So ako yung kumukuha na kay Petite kasi wala siyang cameraman. Pero pinangakuha niya, bibigyan niya ako ng 5,000.
Uy! Ayan, so ang ganda-ganda ng weather. Ayan, so yung init hindi masyadong mahapde. Tapos, ang dami-dami boys. Pero siguro taken silang lahat.
Guys, papakita ko sa inyo. Nakita na po ang mag-ina.
Right?
<laughs>
Yes, of course, meet Petite Broccoli.
Petite broccoli.
Ay, maglalaro si Mimi.
What?
Here.
Lalaro siya, wala siyang takot. Oh. Kalaban niya, mga bangkero. Oh, eto pa yung anak ko, Oski mo, oh. Minor Amerikano. <laughs> Posisyon na si Meme, halika, dali. Ay, eto bang kalaban ni Meme, oh. Isa taga Portugal, taga Brazil, Pranses, yung isa Spain, ay, yung isa taga ano yun, Mexico. Eto yung team namin, dito kami. Grabe. Ay, sorry.
All one.
So, alam niyo na, mga lava babs. Dapat na, ganun talaga, healthy living, maggilaw-gilaw-galaw ka. Hoy!
Nice try, Negi!
Ang galing mo, Milen! Ayan na, oh. Oops. Natumba si Milen! Yay! Napakahusay mo naman, Meme! Galing. Yes naman dyan! <laughs> How are you, Milen?
Lava Babs. So, nagkakainitan ng laban. Ayan, so, yung mga lalaki mga matatalo kasi parang nakatingin sa katawan ni Meme. <laughs> Yes, Belen, go! Belen, ikaw na naman talaga! Ano, bes?
Ganon.
Ganun talaga dapat. Ang galingan mo.
Hindi ko marunong mag-volleyball.
Eh, muse ako eh. Girls, tingin niyo sino mananalo? Sino may yung mga lalaki? Sino?
Mga girls.
Girls ba mananalo, Ate Nabi?
Mga own girls.
Yes, kasi parang inaakit ni Meme yung mga lalaki. So yung mga lalaki, hindi ba?
Ako magaling si Rene.
Tsaka magaling sila. Siya pinakamatalinong friend ni Meme. Oo. Ito naman, siya naman ang pinaka-Miss Chesa. Miss Chesa.
Parang
Oo, tsaka pinakamaganda talaga. Walang makeup yan. May makeup ka ba dyan, ate? Si Miss Annie. Walang makeup yan. Sunblock lang. Tsaka yung legs. Oh, ganun.
wow,
Ang haba ng legs. Pati ng kamay. Oh, ha? Totoo ba haba ang kamay? <laughs> Magnanakaw. <laughs> Ay, hindi mo pwedeng ano yung Ukrainian.
so ito naman masasabi ko.
Siya nang bibigay ng trabaho. Ano ka ba?
Hindi mo kayang tumakbo dun kay Meme, tapos i-retouch mo siya habang <laughs>
Ay, hindi talaga. <laughs> Ano to?
yung ititigil mo yung game, i-retouch mo na, gano'n. Dali ko kunan ko yung gano'n.
Baka talaga na ako yan.
Comedy lang.
<laughs> Kasi masira concentration, hindi pwedeng gano'n.
Dali. Oo, hindi, syempre pag patay yung bola, hindi naman yung duty na ano, yung buhay yung bola. Ayan, o, katulad niya, napatay yung bola. Tatakbo ka na doon. Wait!
Ayoko. <laughs> Ay, oh.
Oo. Oo, ganyan, magpatay, di ba? Bukulotan. Tatakbo ka pa ron.
Ay, ayoko na Jackie. Ba't ano-ano mo ako, Ate Jackie?
Oo, kaya mo yan. Para kakulay mo yung mga ano na yon, vinta na yon.
Totoo ba?
Oo, ayan o. Pati black and blue. Oh my God! Lumalangoy ka, girl.
Nandito ako talaga.
Ay, kala ko ay yung kapitit.
Kakul.
Ang dami mo ha, nanganak ka bigla.
Wow!
Ito pala siya. <laughs>
Sobra sila. Ah! Hindi lang nakakuha ng bola, bobo na. Yehey! Belinda, it's your turn, Belinda!
Ay! Parang bobo, bobo si Negi, no? Parang bobo siya, no? Bobo. Bobo talaga siya. Siya ang pinakabobo sa lahat. Oh, no! <laughs> Hindi lang nakuha yung bola, bobo na agad. <laughs> Oh.
Ano, Milet?
Magaling siya. Magaling siya. Sorry, magaling ka. Magaling, sorry. So, pakiyabang mo naman. Apat na lang ang lamanga. Sila, si Joel Lamanga. The great director. Ayan, si Meme.
Ano masasabi mo?
Parang si Meme kasi dami ng tinutusok ng mga hormones. Kaya hindi na siya pumalo. Lalamya lagi. Fight with one hand.
Paano, paano?
Fight with one hand. Lot. <laughs> Unang-una, paano mananalo sila? Oh, inaakit ni Meme yung mga lalaki. Ano may tsura? Mga volleyball ba yun o mga fashion show? Hi, mga supporters ko! Hi! Say hi! <laughs> Ayan, sabi nila, nanonood sila ng channel ko. Thank you, thank you, thank you. I love you. Yes! Ayan o, oh, mga nanonood ng mga Lava Bobs ko yan. Mga Lava Bobs ko yan. So, ayan, tapos na.
Hindi pala naka-play. Hindi pala naka-play. <laughs> Ngayon lang siya naka-play, mami. Oo. Hindi pala nakapindot yung <laughs> hindi pala nakapindot yung record.
Wala kanina.
<laughs> I-take two mo na lang. Magpatuyo ka muna, tapos take two.
Hindi rin.
<laughs>
Bobo yung videographer ko, alam mo. Yung aruta namin ni Meme, hindi nakuha.
Ay.
Ang mahal-mahal pa naman ang bayad sa kanya lagi.
Oh, ano, ganyan lang. Mag-spill ka naman.
Ay, hindi pwede. Ang importante, kasama ko lang si Meme. Doc, ang may 179 branches ng Urban Smile, Bobo si Jesse. <laughs> Ayan, soon siya na magiging ano ko. Tinatapos ko lang yung contract ko and after Doc, ikaw na bahala. Yes. I love.
Tinatapos mo lang yung hulugan mo dun sa isang last dentista mo. Pag natapos mo na.
Kaka, hindi.
<laughs>
And of course, ay maraming salamat dito sa bonggang-bonggang pa Ugamo sa Boracay.
Sa atin.
Hindi mo kaya lumublob. Mga Lava Bobs, hindi kaya lumublob dyan. <laughs> Mamaya, kakain na naman. Pero ang kukuha ng content to si Ethel. Pero eto yung ganap namin after ng volleyball nila.
Order ka mga DJ.
So ayan, paggabi na.
Ay, may another vlog! <laughs>
<laughs> Nagkita-kita talaga tayo magaganda. Wala si Negi. Oh, siya talagang masyata.
Gaga kung maganda ka, hindi ka magle-leather bag dito sa beach.
Wala akong plano.
Bakit nakalito? Ano, biglaan? Ano?
Bigla, no, mag-extra na nga tayo. <laughs>
Ay, agad! Isasama pala to.
Pero gusto kong pasalamat kay Meme para dito sa bakasyon namin.
<laughs>
Tsaka sa palaps! Hinahanap nila ng regalo-halo ako sa loob. <laughs>
Hoy, pwede tinatawag ka ng mga tao ko. Kanina ka pa nila na arkila, banana boat daw.
Oh. Ganon.
Kanino ba to? Kay Ethel sa'yo.
Hindi, sa kanya.
Sa akin, extra na lang yan.
Talaga pinababa mo yung camera niya.
Oo. Eh, oo. <laughs> Ako na.
So ladies and gentlemen, welcome to Nakawalang Content. So this is Ethel versus Petite.
<laughs>
Come on! Come on, sabi ng baby, come on, where are you going?
And wala, Babs, thank you. Ethel, thank you. Meme, thank you. I love you. Bye, thank you. I love you. Stop. Very quick. God bless pala, Babs. Ayan, private plane kami. Ganon, paandar ni Meme. Tignan mo naman. Ano ba kakasya dyan? Oh, hi, Dog! So, eto na. Paano kakasya?
Pwede na siya! Ayan na siya, kasya ba siya? Taas naman!
Paano kakasya? <laughs> Nagkasya ako.
Mga sundalo.
Nagkasya ako, Meme.
Naku, magtatagal ka pa! Bakit ba sa unahan ka pa umupo?
<laughs> Ayan, nagkasya kami. Ako. <laughs> Thank you, Meme. I love you.